Ayan, magandang magandang gabi. Papunta tayo ng Calatagan. Dito na tayo ngayon, Lipa. Ayan, sobrang traffic. Alas 7 na. Nasa Lipa pa lang kami, slow moving. Ayan. Lusot na tayo sa traffic dito sa Lipa. Dito na tayo banay-banay. Kakain muna tayo sa Chowking. Ayan, ang aking mga kasama. Si Inigo, si Iñaki. Si Mrs. Ilibre niyo kami? Ha? Ano kakainin niyo? Okay, kain muna tayo. Kakain muna tayo ni Inigo, Chowking. Yung kanya chicken. Kay akin chow pan. Akin chow pan. Okay. Tapos sabi maghapunan.
Malayo ang din biyahe.
Biyahe na uli. Ayan, banay-banay kami. Okay, thank you, thank you. God bless our trip. Ayan, sakay na sila. Ayan, dito na tayo, Balayan. Ayan, McDo. Kay Walter. Balayan. Maya maya pa, Calatagan na.
Okay, baka
Ay, mga kasama. Oh. Yan. Okay. Thank you, Ungas, ang ating tricycle. Abot na naman ang Calatagan. Ayan, dito na tayo, Calatagan. Alfamart tayo. Alfamart Balibago. Bili muna tayo ng toyo. Dito na tayo. Iyan. Yeah, good morning, good morning. Dito na tayo sa Calatagan. Gigising lang natin. Ayan, toothbrush muna tayo. Tapos na tayo mag-toothbrush. Mamog. Ito. Morning. Gising na sila. Birthday ngayon ng aking biyenan. Dito tayo sa probinsya.
Umaga na. Ayaw mo eh. Ay, may pait-pait ng pantay. Gawa ng
Set up muna tayo ng sounds. Ayan, ang aking mga bayaw. Set up tayo ng sounds.
Nasaan ang ina? Nasaan ang ina? Tawag ang ina. Eh, ina! Sabi mo, nakalinis na tayo, ina.
Yo, nagana na, nagana. Busy na sila. Mga bata, naglalaro. Sila, busy na. Kape muna tayo. Almusal na tayo, mga katropa. Ayan. Dini sa probinsya. Ayan, good morning. Almusal na.
Mangot. Ala! Almusal na tayo. Kaldereta. Yan, yung matatanda naman nakakain. Buhay probinsya. Luto na ng manok. Kalderetang manok. Ah, pansit. Yo.
So, kambing.
Ano pa? Ya, babarik na. Nihulog na pansit. Yan yung kanton bihon na. Ya, sasala na akong spaghetti. Si Maricar ang cook. Maricar, masarap yan, ha? Ah. Hulugan mo na ng suka.
Kuha ko na isang box pangkain.
Ang luya, ang aswete po yung pampakulay, sibuyas, bawang.
Happy birthday po!
Happy birthday!
Nangagaw ka na eh.
Good morning, good morning, good morning. Ayan. Natira, naiwan ng mga maglalasing.
Wala ka na ina.
Kita yung ulam. Isa buhan.
Sandok pala yun. Mahuhuli tayo dito sa biyahe. Tara. Buhay pa.
Sino ba kulang? Nasaan si Nakay?
Gutom na, bilis.
Dali, gutom na! Ayun, nayak pa yung isa.
Ay, sasama daw
Oh, dali!
Ay, sasama daw eh.
Oh, game?
Bakit ka ba lumayas pa pumarinig ka?
Ano gayan? Ano gayan tupad?
Hindi.
Upad. Ah, ba, magdasal muna bago kumain.
Oh, kain na. Oh. Dasal muna, dasal.
Amen.
Oh, pray muna, pray. Sino magli-lead ng pray?
Angel of God.
Oh, yun, dali, oh.
Mag-pray daw.
Kaya ng ano, dapat ang hindi naman yun yung ano, ang dasal. Dasal sa umaga yan.
Umaga ngayon na.
Mamaya na lang ito yun.
Ina, nakapaghinaw na sa bahay.
Mamaya na manghihinaw.
Habang naghihinaw, nakamay kita
Hi. Sara, atong toyo.
Meron natin.
Hi.
Talagang kumain ng ina. Tumikim lang ako. Ay, hindi ako na.
Dala sapatos.
Sir, di ba meron ka din?
Ayan. Last day natin dito sa Calatagan. Punta muna tayong dagat. Tayo ay maliligo. At mamaya bago magtanghali o makakain tanghalian tayo, uwi na uli sa Tanauan. Ayan. Dito na tayo sa dagat. Ayan, sama natin mga bata. Liliguin natin na saglit bago umuwi mamaya. Ayan, thank you, thank you.
Yan, nandito na kami sa dagat. Yan. Paano pala? Ang hangin. Paano ang habagat? Yan, mga bata. Wala.
Yaki!
Cashel!
Gawa ko dyan, dali! Ay, ikaw! Huwag ka makapunta sa mga malalim.
Ayan, mga bata, liligo. Yan, ito mga bata, oh, swimming sila sa dagat. Lakas ng alon. Dahil may bagyo sa may parteng norte. Habagat. Kasama namin si Lawrence. Ayan, magkagulo na mga lalaksot. Tuwang-tuwa. Yung ibang mga pamangkin ko naiwan sa bahay. Ayan. Enjoy lang natin ang life. Sa mga batang ito, pagdating ng araw, malalaki na. Makikita nila. Sila pala ay nagkasawa-sawa sa panahon. Nag-birthday yung aming ina. 70 years old. Ayan. Okay. Enjoy natin, nakaswimming na tayo. Ayan, iwan pa yung mga bata doon sa bangka. Mga pamangkin ko. Mga ito sa bangka. Ayan. Liit. Tatang, gagawa ma? Swimming pool? Ano yan? Ayan, si Mrs. Nagkarga. Ito ang aking mga pamangkin. Tuwang-tuwa doon sa bangka. Ayan, ang mga kolokoy, oh, yun. May pagkaway pa. Nakasakay sila.
Siya na siya. Uwi na tayo. Uwi pa tayo ng Tanauan. Okay na. Naka-swimming na. Medyo malakas ang alon. Yan. Kaya tayo ay aahon na at magbabanlaw. Magpe-prepare na tayo pa-Tanauan. Ari bata nga rin, iwanan na dito. <laughs> At sila. Bumababa na sila doon sa bangka. Si Lawrence, si Kyle, si Iñaki, si Inigo, tsaka si Amber. Bumaba na sila. Ahon na tayo. Tapos tayo uwi na. Tayo Tanauan. Okay. Ayan. Enjoy, enjoy lang muna tayo. Sunday, family day. Uwi na.
Ay, may mga labahin na.
Daan muna tayo kay Sasay. Simba muna tayo bago dumire-diretso ng biyahe pa-Tanauan. Ayan, nandito na tayo ngayon sa Lipa. Hindi na nakapag-video kanina at talaga namang bakbakan na. Mula Balayan hanggang dini sa Lipa. At taray, napalaban natin si Ungas, ating tricycle na si Ungas. Yan. Kaya lang, pagdating sa Lipa, traffic. Ayun, sige. Dire-diretso na ito hanggang Tanauan. May parating pa tayong lansones mamaya. Galing sa Mindoro. Ilalako bukas. Siyempre, ibahin natin ang mga video ng paglalako at pagtitinda niya ang aming lansones na galing Mindoro. Okay, salamat.